Ayaw na. Lipstick.
Gipalit mo yan, be. Pwede dagaglamas.
Oh.
Thank you. Gana oy, yummy oy. Sana all.
Wala akong focus.
Document ang kaon ba? <laughs> Thank you. Oh, dami kayo. Kana kung ba di kompleto ang kuan pag way kuan. Guys, magandang umaga. Kasama ko yung classmate ko dati and kasama ko sa church, si Tata. Eh, punta tayo sa Monigue. So, kain muna tayo. Wow. Punta na tayo sa Monigue. Punta na tayo sa ano sa Monigue. Nembakanan diya. Ay, gamba oh. Latino kayo. Yes, salamat. Oh, tino kayo. Ayan guys, andito na tayo sa Monigue. And so far, yung tubig malinaw. So, I think kami lang ata dalawa ngayon dito sa Monigue. So, tara, ligo tayo. Ayan, tabiya po, makikiligo po kami. Ayun, kami lang dito ngayon sa ano sa Monigue kasi syempre klase din. Ngayon busy yung mga tao. So, ayan, nasolo namin itong place ngayon. And ang linaw ng tubig. Ano, malamig daw sabi ni Tata. So, tara, ligo na tayo. Cool ba lagi mambak dito? Ayan, oh, solong-solo namin. Feeling nimo na gold ring lugar ah?
Possible eh? Possible.
Possible. Ayun.
Siguro siguro sa una.
Baka may ano daw dito, may ginto. So, baka, baka siguro no kung may mag-explore sa lugar.
Gintong bulaklak ba?
Oo. Pero problema, ano masisira yung ano, yung envir- environment kasi.
Puro, puro, puro balas ba?
Ang reunion. Reunion? Wala akong kapilapil reunion, babe.
Ang katulo naman siguro.
Pwede sa reunion?
Kabal, oo, balag mga kanang kuan mga classmate ato.
Basin, basin, sunod. And sa sunod-sunod guys, sasali kami ng reunion. <laughs> Di pa kami naka, ano, nakasali ng reunion since, since ano, since pag-graduate namin sa high school. So, not even once na reunion nakasali kami. Wala, dagawa na mo ko eh. Guys, tapos na kami maligo dito, pero magdi-detour kami, pupunta kami sa ah, yung first na side doon sa ano sa Monigue. Guys, nandito na naman tayo yung sa first vlog natin. Kung nakapanood kayo sa first vlog natin sa Monigue. Ito yung ito yung daan papunta sa isang ano, isa ring river dito sa Monigue. Ayun, ayun, nilagyan pa ng tubod dito. So, ewan ko kung maiinom to. Pero I'm not sure. Eh, grabe, gitilawan yun. Basta man. Ugo man.
Ha?
Tino-tino din eh. Mati, mayap no?
Pero tingnan pa pag-abot na ganiya.
Oo. Oh. So, ano siya? Kato ganina na kay blue blue pa to siya, no?
Aga. Oo, oh, lupa.
<laughs> Ang dami kayo. Dapat, alam mo mo dire sa kinaiyahan, di mo mabili ng yung napkin, ha? Wag yun yung may post, ha? Lang napansin, may ano pala dito, may buhangin pala dito. Ayan, oh. Buhangin sa river. Amazing. Guys, papauwi na kami. Thank you guys for watching and see you on the next video.
Alright, thank you.
Peace out.